Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Pinasok ng mga nagpakilalang gwardiya ang isang bahay sa Parañaque na nawawalan umano ngayon ng pera ayon sa mga nakatira.
Katwiran sa pulisya ng mga gwardiya, rumeresponde lamang sila sa ilegal umanong pagkulong sa isang kasambahay.
Itinanggi yan ng pamilya habang tuloy ang investigasyon sa nahulicam na insidente. At nakatutok si Oscar Oida.
Pagbukas ng houseboy ng gate sa bahay na ito sa isang subdivision sa Parañaque, isang guard ang bigla siyang itinulak at pumasok sa loob. Sinundan siya ng isa pang lalaki. Maya-maya, isa pang guard ang dumating. Ayon sa may-ari ng bahay na wala noong mga oras na iyon, mga security guard umano ang mga ito sa subdivision.
Yung boy ko, may dumating kaming delivery na pagkain. Tapos hindi namin namalayan, yung guard namin dito sa subdivision, biglang binuksan, tinulak yung gate namin, pati yung boy namin, tinulak. Tapos sabay pasok sila.
Sa loob ng bahay, iikot ang tatlong security guard na animoy may hinahanap. Yung isa, tila kumukuha pa ng video, habang yung isa naman, hawak-hawak ang houseboy.
Wala silang sinabi kung ano yung pakay nila dito, basta na lang biglaan silang lumusob dito sa loob ng bahay namin. Nagtaka din kami kasi simpleng buhay lang kami, wala kaming atraso.
Umakyat din sila sa ikalawang palapag ng bahay.
Nung nakarating sila ng, sa taas ng bahay ko, kumatok sila sa bawat pinto. Umikot sila dito sa master bedroom, pinabuksan din nila doon sa tao ko. Yung tao ko, nagsisisigaw na, "Sir, hindi naman ako kriminal, ano bang pakay nyo?"
Habang nag-iikot ang mga guard sa loob, may apat pang lalaki na dumating.
Nung hinanap na ng anak ko yung search warrant nila na bakit kayo pumasok, do you have any documents na papatunay na pwede kayong pumasok dito sa bahay namin? Wala, basta na lang sila pumasok sa bahay namin. So ngayon, yung tatlo na pumasok dito na gwardiya sa loob ng bahay namin, kusang umexit.
Kalaunan, nadiskubre na lang umano ng may-ari ng bahay na nawawala na siya ng pera.
Pera.
Bukod po sa pera, may gamit po bang nawala?
Meron. So, ito turn over na, iaano na lang namin kung ano yung mga nawala.
Agad nagpa-blotter sa Parañaque Police ang may-ari ng bahay. At nang alamin ng mga pulis ang umano'y pakay ng mga sikyo sa nasabing bahay.
Sa kadahilan ng meron daw tumawag sa kanila na may rescue. No, ang rescue daw ay tungkol sa sa maid o katulong na ayaw daw palabasin.
Kaya sa pilitan, pumasok ang mga gwardiya rito sa isang residente doon sa multinational.
Pero ayon sa may-ari ng bahay, maganda daw ang relasyon niya sa kanyang mga maid at walang katotohanan ang paratang na ito.
Dapat, una-una sa lahat, tumawag sila ng uh, responde o ng tulong sa amin, assistance, uh, D S W D kung meron man o barangay, para i-rescue yung sinasabi nila na uh, di umano'y tawag. Ang pagpasok sa isang bahay na wala namang pahintulot ng may-ari ay isang paglabag na sa batas.
Dahil dito, posible umanong maharap sa patong-patong na reklamong qualified trespassing, grave coercion, grave threat at robbery kung mapapatunayang may nawawala ng pera. Handa naman daw ang security agency na namamahala sa nasabing subdivision na makipagtulungan sa pag-iimbestiga ng mga pulis.
Yun naman po ang sa stand ng security agency. Kung gusto po nilang makita ang bilang ng mga tao namin, kung sino po yung mga for identification, willing po kaming iharap sa inyo lahat ng mga tao for them to identify na sila nga po yung sangkot sa mga pangyayari.
Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, twenty-four Oras.